Naging isang pambansang bayani si David pagkatapos niyang talunin ang mga Pilisteo at si Goliath.
Mabuhay si David! Mabuhay si David!
Kinilala rin ni Haring Saul ang tapang at tagumpay ni David at itinalaga siyang pinuno at tagapagtanggol ng bansa saan man siya pumunta. Si David ay nagpakita ng karunungan at sinundan siya ng mga Israelita at mga lider nito.
Mahusay si Haring Saul! Pero sa mga araw na ito, mas lalong malakas at makapangyarihan si Pinunong David!
Purihin si Pinunong David! Purihin siya! Purihin siya! Si Pinunong David ang pinakamahusay sa buong Israel!
Ngunit hindi naging masaya si Haring Saul habang lumalaki ang kasikatan ni David.
Hmm.
Lalong naging seloso si Haring Saul kay David hanggang isang araw, kinamumuhian na siya nito.
Mas gusto ng mga tao si David kaysa sa akin. Si David ay magtatanggal sa akin at aangkinin ng trono. Walang duda tungkol dito. Kung hindi ko siya maalis ngayon, kami ng aking pamilya ay nasa malalang panganib. Kailangan ko mawala siya ng tuluyan.
Mula noon, sinubukan ni Haring Saul na patayin si David sa pamamagitan ng pag-uutos sa kanyang mga tauhan. Sinubukan pa niyang patayin si David mismo sa pamamagitan ng pagtapon ng sibat sa kanya.
Bakit? Ikaw? Mamatay ka!
Ah!
Sa oras na iyon, nabalitaan ni Jonatan ang anak ni Haring Saul na malaki ang panganib na kinahaharap ni David. Labis siyang nag-alala para dito. Si Jonatan at si David ay magkaibigan ng matagal at may malalim na koneksyon. Sila ay lagi magkasama sa kaligayahan at kalungkutan at sila ay pinakamalapit na magkaibigan na labis na nagmamahalan. Kaya't dapat lamang na si David ay humingi ng tulong kay Jonatan na sa oras ng kanyang panganib.
Jonatan, ano bang kasalanan ko at gusto akong patayin ng iyong ama? Ano bang nagawa kong mali? Jonatan, ako'y sobrang natatakot na.
David, ikaw at ako ay isang tao. Hayaan mo munang malaman ko ang tunay na puso ng aking ama. At kung nais ka niyang patayin, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para mapanatili kang ligtas. Huwag kang mag-alala, David, at matulog ka na mahimbing ngayon. Humingi ako ng paumanhin sa ngalan ng aking ama. David, hindi ko iintindihin kung hindi ako ang maging hari.
Ang importante sa akin ay ikaw ay ligtas at mabuti. Sapat na iyon sa akin. Pananatilihin ka ng Diyos na ligtas. Kaya't kung sakaling maghari ka, ipinapangako ko na ipagtatanggol kita at ang iyong pamilya.
Kung mabubuhay ako at maging hari, ipinapangako ko na ilalayo kita at ang iyong pamilya mula sa panganib.
Ama, bakit mo gustong patayin si David? Ano bang kasalanan niya at nagiging ganito ka kalupit sa kanya?
Ikaw, hangal. Hindi mo ba naiintindihan ang pagkakaibigan mo kay David ay isang kahihiyan sa ating pamilya? Hanggat buhay si David, hindi ka magiging hari ng bansang ito at magiging peligro ang buong pamilya natin. Kaya't dalhin mo si David sa akin agad. Dapat siyang patayin agad!
Ama, wala namang kasalanan si David. Itigil mo na itong kaibangan mo.
Ikaw, hangal, gusto mo bang mamatay ka rin? Sige, dahil pinipili mong tumayo kay David, papatayin rin kita!
Naisip ni Jonatan na determinado ang kanyang ama na patayin si David. Tumakbo siya palabas ng silid na puno ng pagkalungkot at hindi kumain ng kahit ano. Kinabukasan, natagpuan ni Jonatan si David na nagtatago at sinabihan siyang tumakas. Nagpaalam sila sa isa't isa, nagyakapan sila at umiyak.
Ako rin. Paalam.
Wah! Ako rin. Wah!
Nakamasid si Jonatan ng may lungkot kay David habang tumatakbo ito palayo at patuloy siyang umiyak. Si David ay patuloy na umiyak na iniisip si Jonatan na tumutulong sa kanya mula sa malayo habang siya'y tumatakbo palayo.
Ako rin. Ah! Ah! Ako rin. Ah!
Mula sa araw na iyon, naging mahirap ang buhay ni David. Ang kaligayahan na kanyang nararanasan noon ay nawala na. Kinakailangan niyang palaging labanan ang banta ng kamatayan at tumakas tulad ng isang palaboy. Ano kaya ang mangyayari kay David?